So yun, mga kuragon, exploration natin. Hinanap natin yung malaking bato na nakakaputan ng balete. So yan. Wala kayong treasure dyan? Yamashita. Po.
Yun nga niya ang gapot. Yan.
Yan. Yung kadena ang hinahanap natin.
Ang kadena, ang saan daw?
Laon talaga, no? Pag naglitong talaga. Pwede. Pag naglitong. Parang. Yung bato, nakakaputan ng
Balete.
Yung sa taas tayo. Ido na dyan, ah.
Baka ini Talaga.
Iyan po. Iyon na po bagay dyan.
Yun, ini.
Haloy na panahon.
Haloy na. Haloy na.
It's more than ano na po ini ata, ano? Anong taon po na igdi ang Hapon?
Ano baga ang Hapon? 44. Tapos ang Hapon. Mga 30, ano siguro? 39, arog kaiyan.
1939.
Oo, 1939.
So, kung isipin niyo, mga kuragon, napakatagal na to. Lugar na to, yung bato na nakakaputan ng puno ng balete.
Ayan, oh.
Ito, yan na, yan na. Yan, mga kuragon. So, yung adventure natin, ito yung exploration na pinuntahan natin. Ang hinahanap lang namin, yung kadena. So, kung iisipin natin yung kadena, siguro sa almost 1939 up to this year, siguro wala na. Natunaw na siguro sa katagalan yung kadena, pwede nangyari.
Tapos baka may nagkuha na.
O baka ninakaw na.
Ta may nag-ano dito dati. May naghahanap pa, nagti-treasure dyan.
Oo. Wala nang ibang bato dyan eh.
Wala na.
Pababa na yan eh.
Oo. Baba na.
Iyan kaya, iyan, tay. Ano ba yan?
Oo. Balete man ini, kaso ano lang. Bako ining anong balete talaga. Sadit lang ining ano. Yun yung ano dito. Balete. Dakula. Sunugan lang. Ini ang dakulang balete ito. Ini ang gapo igding dakula talaga.
Yan sa taas tayo, tingnan tayo.
Di na kita.